Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, may inggit nga ba sila sa Pilipinas? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang pageant tayo ngayon. <laughs> So nakakaloka kasi yung Indonesia inang follow ang Miss Charm <laughs> dahil hindi sila nanalo ng Miss Charm twenty twenty-four. Ang taas naman ng expectation talaga nila dito sa pageant ng Miss Charm, no? So talagang ang feeling talaga ng Indonesia ay kukuha sila ng corona at mag-grand slam nga sila sa, sa mga reyna nila. No? Kasi nanalo, ato kasi under to ng Puteri Indonesia eh. So nanalo sila ng Uh, Miss Supranational kung saan doon din yung reyna nila. Tapos nanalo sila ng Miss Cosmo kung saan doon din yung reyna nila. And then Miss International, nag fourth runner-up sila. So happy naman sila kasi may corona pa din. And then eto na nga, plus nag-fifth runner-up, ah, nag-fifth place lang yung pambato nila dito sa Miss Charm, Imbier na sila. So gusto kasi nila title. Kung ako tatanungin ninyo ha, oy, in fairness ha, ang layo na na narating ninyo hanggang ano, hanggang top, top five, di ba? So dapat magdiwang kayo. Ano bang gusto ninyo? Maging first runner-up or maging title? <laughs> Nakakaloka kayo. So you have to respect the decision ng organization. Yun lang yun. Pero yung nagpakita ka dyan na ay in-unfollow mo yung organization ng Miss Charm, parang hindi maganda yan. Oo. Kasi parang mapupulaanan kayo na hindi kayo sport. So, hindi pa kayo uh, powerhouse, ganyan na yung mga ina-acting ninyo. Eh, paano pag naging powerhouse na kayo? Eh, di lalo na kayong abusado, di ba? So, yun. Dapat, ano lang, chill-chill lang and happy. Kasi, at least yung top five kayo, eh, dapat maging masaya na kayo doon. Hanggang doon lang talaga ang laban ninyo. Buti nga umaabot kayo sa mga ganyan eh. Sa ibang pageant nga, hindi kayo nakakasama sa semifinals. A R T pa. So, yun. So, ito may tanong kasi sa akin. Kung may inggit ba ang Indonesia at Vietnam sa Pilipinas? <laughs> Hindi ko alam ha. Pero sa ipinapakita nila, Parang, <laughs> oo. Hindi ko yan magagaranti sa inyo kasi hindi ko naman yan nasasakupan. Pero according to sa observation ko, medyo parang nakakaloka kung iisipin mo. Ito ay napag-uusapan lang ha. So kung titignan mo, ang Indonesia kasi, eto talaga parang feeling ko may inggit sila sa pagiging powerhouse ng bansa natin. At hindi sila nai-inspired as in kinakalaban nila yung kandidata natin. As in gusto nilang makuha yung posisyon ng Pilipinas na meron, di ba? So yun yung akin. Kasi parang feeling ko, ang Indonesia kasi gusto nila yung mga reyna nila uh, manalo sa iba't ibang klase ng pageant. At kahit anong paraan, kukunin at kukunin nila yan, makuha lang nila yung titulo, di ba? So, yon. So, natutuwa sila pag natatalo nila ang Pilipinas. At nandoon sila sa part na gusto nila palitan yung Pilipinas sa pagiging power count, ano, powerhouse country. Kasi kung mapapansin mo, talagang kiniklaim talaga ng mga tagahanga, kiniklaim talaga na powerhouse sila. No? Lalo na kung sunod-sunod sila nanalo sa mga pageant. At ayun, so ginagalingan talaga nila at pinag-aaralan nila ng maigi. Kasi nandoon yung mindset nila na nagawa ng Pilipinas yan, kaya natin gawin. At hindi mo yon maiaalis sa kanila, lalo na kung may inggit. Sabi ko nga, ang isang taong may inggit, eh, may inggit sa katawan, wala kang magagawa dyan kasi talagang gusto niya lagpasan ka niya ng todo-todo. At yun yung target ng Indonesia sa bansa natin, na malagpasan nila yung narating ng Pilipinas. Pero para sa akin, hindi tayo dapat ma-worry kasi parang feeling ko naman marami naman pang kakainin na bigas ang Indonesia bago niya makuha yung Power Country of the Year. So, yun. So, tingnan natin in the future, malay mo, di ba? Makuha nila yan, mag, maging sila na ang kapalit ng Pilipinas. So, laban lang, <laughs> o, di ba? So, yun. So, hayaan lang natin sila na makakuha ng mga titulo dyan. Sabi ko nga, manalo muna kayo ng Miss Universe saka Miss World. Mm, para, alam mo yon, kapani-paniwala na. <laughs> Charot, yun. Anyway, congratulations syempre sa mga reyna nila na, na nakakuha ng corona. Mm, di ba? Ang galing nila, in fairness. Nakuha nila ang Cosmo, nakuha nila ang ano, sa iisang ano lang yan, organization, that is a Puteri Indonesia. At grabe ha, ang galing nila sa part na yon. Mm-hmm. So punta naman tayo dito kay Vietnam. Alam mo, si Vietnam, medyo ano to eh, yung ang na- naramdaman ko kay Vietnam ngayon, sa analysis ko lang ha, sorry guys ha, walang ano-ano, parang pailalim naman ang eksena. Tahimik lang sila pero nandoon sila sa part na parang, alam mo yon na parang huwag natin ipasok si Philippines hanggang sa dulo ng laban. Ako given na yan eh sa mga pageant katulad ng halimbawa Universe. Tapos, ah, saan pa ba? Universe, Miss International, Miss World, lahat ng pageant.
Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, ang title ng pagiging powerhouse, isa yan sa mga pinakamahirap dahil papanindigan mo yan. And then plus, ang tingin sa'yo ay nako, malakas yan. Sila na naman ang mananalo pag pinarating mo yan sa dulo ng competition. Lalo na kung ang kandidata natin ay talagang kilala at palaban. Katulad na lang halimbawa kay Ahtisa Manalo. Ako parang feeling ko sinadya yan na hindi paratingin sa top five kasi Uh, pag pinarating nila sa top five si Ahtisa Manalo o tumawak ng microphone yan, wala na. <laughs> Tapos na ang laban, di ba? So, yun. So, isa yan sa mga parang nakikita ko dahil sa pagiging powerhouse natin, medyo challenge to sa atin kung paano tayo makakarating sa dulo ng competition. At ang matinding kalaban natin dito, yung mga organization mismo. Kasi parang sabi nga ni Mister Nawat, Philippines, Philippines again and again. O, di ba? So, yun. So, baka maloka na kasi sila kasi para baka puro ang manalo na ay Pilipinas at hindi na mabigyan ng chance yung iba. So, parang feeling ko they are trying to give chance to another. But they need Philippines sa mundo ng pageantry because of our support na ibinibigay natin sa mga kandidata at the, at the same time para sa ingay ng pageant. Kasi talaga naman, grabe din naman talaga tayo mag-support, one hundred percent. At ayun, so ang feeling ko, ano sila eh, may medyo may pride yung mga taong to. At parang feeling ko, hindi nila priority ang Philippines. Lalo na kung dyan sa, sa bansa nila ginagawa ang pageant nila. They wanted to make noise para sa pageant, pero but they don't want to win yung mga kandidata natin. Tama ba? Tama ba? So, yun. So, parang feeling ko ganon. Parang feeling ko, ah, uh, para sa publicity. Oo, nagagamit nila ang Pilipinas. So, yun. So, pasimple. Pero nandoon na nakikita mo na ang plano nila ay ligwakin ka <laughs> sa ano. Ligwakin ka. Huwag kang paratingin. Oo. Pero at the same time, dapat maging ano pa rin tayo. Ah, tawag dito, maging mapag-observe. So baka naman may problema din talaga sa kandidata natin or baka may kulang, baka hindi talaga nila type, so mga ganon. Pero syempre mag-expect ka na pag sa Vietnam, first runner-up ang pinakamalayong mararating natin at hindi natin mararating yung, yung title kasi parang mas gusto nila mag-title yung iba. Dahil siguro same Asia, oo, ganon. Same Southeast Asia, parang ang dating sa kanila ay magkamukha lang. Tapos parang ang gusto nilang patunayan dyan is yung ego nila, yung syempre, um, Dapat panalo sila dahil mas magaling sila kaysa sa atin. Yung mga ganon, gusto nila ganon. Ayun yung gusto, nararamdaman ko na gusto nilang ipahiwatig sa, sa laban. Oo, na parang dapat Vietnam, oo. Lalo na kung nandiyan sa bansa nila, syempre opportunity na nila yon na, alam mo yon na ipakita, katulad nila halimbawa sa Cosmo, o di ba pumasok si Vietnam sa top five. <laughs> Tapos gulat na gulat siya na parang, ha? Pasok ako. Ganun din dito sa, ano, sa Miss Charm. Pumasok din sa plus one yung kandidata nila. Tapos gulat na gulat siya na parang, ha? Andyan ako. O, di ba? Kung iisipin mo, wala naman doon sa kandidata, kundi nasa organization. Kasi nga, they are wanted na. Siyempre, nandoon mga Vietnamese. So, para, siyempre, mas more excitement. Sino nga naman nasisigaw kay Philippines kung, kung ipapasok nila sa top five? Siyempre, sisigaw lalo sa crowd yung Vietnam. Oo, ganon. Hindi naman sisigaw ang mga taga-Vietnamese para sa Pilipinas. Ano ba? <laughs> So, yon. Kaya ako, siguro ang dapat natin matutunan sa mga ano na to, ano lang, tignan lang natin. Kasi sa totoo lang, wala naman tayong dapat patunayan sa kanila kasi sa mundo ng pageantry, malayo na ang narating ng Pilipinas at sa totoo lang, hindi natin kailangan makipag-compete dahil alam naman natin yung kalibre ng bawat kandidata natin. So, alam na natin kung gaano kagaling ang Pilipinas. Kaya nga tayo tinawag na uh, powerhouse country, di ba? So, sa Asia. And, ayun, kilala ng buong mundo na magaling ang Pilipinas at wala tayong dapat ika-worry sa mga ginagawa nila kasi at the end of the story, sila ang nagmumukhang bitter, di ba? <laughs> So, ayun. So, ayun lang yung akin. And good luck sa mga reyna nila at congratulations sa mga organization na kung saan ang may-ari ay Vietnamese, katulad na lang ng Miss Charm at saka ng Miss Cosmo. And then I hope na sana one day magustuhan nila ang pambato natin at makuha nila ipanalo. Pero guys, always remember, Thailand, uh, I think okay-okay pa. <laughs> Pero pagdating sa Vietnam, I think, uh, wag tayo mag-expect. Oo. So, yon. So, parang, okay, kung magugustuhan nila, salamat. Pero kung hindi, eh di hindi, di ba? So, yun. But at the end of the story, uh, kahit saan pa man tignan ang anggulo, iba pa rin ang galing talaga ng Pinoy. At hindi nila matatawaran at hindi nila matatanggi yun sa mga sarili nila. Paulit-ulit man nilang ligwakin ang Pilipinas, naniniwala ako na mananatili ang galing ng mga kandidata natin. Kasi lumalaban tayo with the heart. Di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo mga inggitera nga ba talaga sila sa ating mga beauty queen? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo. So, napaka-nega ng vlogs natin ngayon. So, yon. So, ako para sa akin, siguro nagkakataon lang or keep it up. <laughs> Ganon. So, laban lang yan. Ganon. So, syempre umasa tayo na darating yung araw ay Mananalo din tayo dyan. So, ayan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? I-comment ninyo kung ano ang chika ninyo. So, yun. So, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa huli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.